Ayan si Daddy at hahakutin na yung mga order. <laughs> Ayan. At yan na yung suka.
Ito naman ay order din ito, ito yung suka. Oo. Ito para sa iyo.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Hallelujah, Lord. Marami pong salamat sa araw na ito, sa mga biyaya mo ng mabuting kalusugan, and even sa finances namin. Dalangin ko, Panginoon, na kami iyong ingatan sa aming pong pupuntahan at gagawin ngayong araw. At ingatan si Baby Thomas, ang aming sasakyan. Ilayo po kami sa kung anumang kapahamakan o aksidente. And sa inyo po namin, Lord, binabalik lahat ng papuri at pasasalamat. Amen and amen.
Amen. Yun, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay Sabado. Yan. At tuwing Sabado and Wednesday, Mami, ay mga fresh ang bilihin sa Tagaytay Market. So, si Janet po ay maraming order ng sukang sasa. Wow, thank you Lord. So, pupunta tayo sa palengke at tayo pa'y mamamalengke ng mga ingredients.
Yes, let's go mga kabeshi.
Yes. Para makagawa ulit tayo ng suka. At si Andres ay tulog po. Nandyan si Mama. Siya na lang daw magbabantay. Yan. So, let's go. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Tagaytay, palengke. Ito po yung mga dry, yung mga gulay. Dry market. Yung wet market po ay doon sa kabilang building nakahiwalay yung mga isda, karne. Ayan mami, sili.
Saan? Sili po.
Ha?
Meron po kayong siling hubad? Ay, sa bawang na hubad. Ito oh. Ay, ito pala.
Ah. Luya. Ayan po yung ating sili.
Halagang 110 pesos po.
Saka bawang. Ang binibili namin bawang ay yung hubad na. Wow! Ito ba yung price ate?
Ito.
Ayan, 1.6. Opo, pabawas. Yan po si Mami, nakuha rin ng luya. At ito yung ating bawang. Yun.
Yan, 110.
Apa. Tapos ba yung ating sili ah.
May paminta po kayo yung tigwa 100 na ano? Ah, wala.
Ito po.
Ano po? Namamalengke na rin si Mami ng aming mga pampersonal.
Wait lang po.
Ayan na po, pauwi na kaagad kami ni Mami Janet.
Yeah.
Patingin niya, Mami.
Dami na.
Wow! <laughs> Pinakita lang niya. Sa akin na. <laughs> Ako na magdadala. Thank you. Thank you so much po sa mga na-order. Gagawa ulit tayo.
Diba?
So yung aming suka po, ay kami talaga ay hindi masyadong nag-i-stock ni Mami Janet. Kumbaga is made to order. Para gusto namin ay lagi siyang fresh.
Para fresh. Saka masarap yung lasa, Dad.
Oo.
Yung suka, pwede kasi yung
<laughs> Okay. Let's go! So ayan guys, at bago tayo umuwi, Mami, nandito tayo sa tapat ng Cebuana Lhuillier.
Yes.
Yan. Dahil po dyan nagpadala yung isa sa ating umorder ng suka.
Mm-mm.
Yan. Thank you so much kay Ma'am Joanne.
Joanne.
Wait lang po at ako mag-ayos ng parking.
Thank you so much po kay Ma'am Joanne na umorder po sa atin ng Kabeshi Sukang Sasa. Bali, 1 dozen. 12 pieces yon. 12 bottles.
Wow, dami.
Yan. At bound yun to Mandaluyong.
Yan, salamat po.
Thank you so much. Nagpadala siya ng $100 at yon ay bayad sa Sukang Sasa na 12 bottles. Plus, yung sobra ay pang Jollibee ni Andres. <laughs> Thank you po.
Wow. Thank you so much po, Ma'am Joanne. Kahit wala sila dito sa Pinas ay talagang full support po kayo. Kumbaga, kahit hindi kayo yung makakatikim ay bumibili pa rin kayo para ipadala sa inyong mga family members na nandito sa Pinas.
Yes. Thank you so much po again.
So kami po ay natutuwa, masayang masaya ang puso namin ni Janet. At yung malaking malaking tulong sa amin. God bless you more and more.
God bless po.
Yan. So kukunin na po ni Mami. So si Mami Janet na lang po ang bumaba. Yan, nandito pa rin kami sa Tagaytay, guys. Ayan po. At meron ditong Cebuana sa gilid. Ayan na po si Mami.
Yay! Nakuha na natin.
Nakuha mo na?
Thank you, Lord.
Yehey! Thank you Lord po.
At matutuwa si Andres, Daddy, kasi
Oh, sayang nga at wala <laughs> siya natulog. Pero okay lang, at least tulog siya.
pahinga muna.
Yes, rest. So kami po'y paalis na. At Mami, tumawag yung driver ni Sir Leo. Wow, si Sir Leo po ay kachat ko ay meron din siyang order na 10 lambanog at saka 5 suka.
At limang pinang-anghang.
So on the way na, Mami.
Oh!
Akala ko sa Lunes pa eh.
Ah, on the way na!
On the way na. Yeah.
Ah, okay.
So yun na may naka-prepare na. At yun nga po ay naka-reserve. So let's go.
Oh, thank you.
At baka maunahan pa tayo.
Ayan po, bago kami umuwi, ay bibili muna si Mami Janet ng pinya. Yan. At gawa ng darating nga yung driver ni Sir Leo para i-collect yung kanyang order na lambanog at suka, ay ating papahingi ng pinya. At kanya pong i-collect. Sa halip na aming ipapalalamove ay i-collect na lang daw. Pili ka na lang, Mami, ng ano. Ikaw na lang mamili. At dito po ay marami rin tinitinda na suka. Oh. Ito, ay, so, ito po ay mga sukang niyog, sukang tuba. Yan, mga sukang tuba. May nakita ko nga.
Bili na ako dahil.
Oh, grabe. Sarap. Kaya ngayon, nabili mo, Mami?
Dalawa, ito, dalawang pirasong pinya. Fresh na fresh.
Okay.
Kakapitas lang daw kahapon. <laughs>
Okay.
Ayan mga kabeshi, at nandito na po kami ngayon sa bahay. Medyo mahina ang boses ko at si Andres ay tulog po sa sofa.
<laughs>
At eto, ipapak na namin yung mga orders ni Sir Leo. Bale, 10 bottles ng lambanog at 5 bote ng pinaanghang na sukang sasa.
Wow. So ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito po ay naka-reserve na talaga. Wala nang extra. Iningat-ingatan namin ni Mrs. para kay Sir Leo. Ayan.
Thank you so much, Sir Leo. Bale, nagsabi po siya sa amin ay noong naandun pa kami sa probinsya.
Ay siya nagchat-chat na na ipag-reserve daw nga siya.
Yan.
Buksan ko at anuhin ko rin kaya na.
Lagyan mo rin ng packing.
Wow. Ako ang number 1 employee ni Mami, logistic.
Hindi ka na naggunting. <laughs>
Hindi ka. Tapos ito
5.
ay 5. Ito na may sobra tayong box ay ibigay na natin.
4, 5. Na?
Yes.
Okay. Ito po ay may mga order pa rin si Janet. Tapos gagawa pa tayo.
Yes.
Yun naman yung ipapadala natin kay Ma'am Joanne.
Mm. Naantay ko lang yung bote ko. Baka mga Monday na andito na.
Opo. Gawa ng in-order din namin tong bote.
Mm.
So, umorder na kami ng ingredients para anytime na dumating yung bote, production na.
Eh,
Wow.
gagawa na ulit.
Yes. So, lima nito na, tama?
Ah, tama.
Okay. Wala na angat.
Ay, oh, doble mo na lang, Dad. Okay, thank you. Thank you so much po, Sir Leo.
Thank you so much, Sir Leo.
At meron din akong pabigay sa kanilang. Baka makalimutan ko pala ito.
So, sila ay on the way na.
Pinya. From Tagaytay.
Yes. Mami, nandito na yung driver ni Sir Leo. Yan. <laughs>
Ayan si Daddy at hahakutin na yung mga order.
Yes, sir.
<laughs>
Ito po ay 10 lambanog.
Ah, oo.
Hindi kita mapahigit ito.
Hindi, nung nakaraan, uwi sana ako ng probinsya.
Saan ba ang probinsya mo?
Tacloban. Tinawagan ko si Sir
Pero kasama ka rin nung nagpunta sila ng ano?
Nilalagay na po ni Daddy sa sasakyan. Medyo umulan lang ng konti.
Sa yun ang madami.
Quezon. Nakikita ko sa
Wait lang. So, may suka pa. 3K ang binigay ni Sir Leo.
Oo, oh, dyan sa inyo na yan, ha.
3K yung bayad niya.
Thank you po. Thank you po, Sir Leo.
Kasi pwede ako dumiretso.
<laughs>
Ayan. At yan na yung suka.
Ito naman ay order din ito, ito yung suka.
Ah, so yun mga dadalhin ko.
Oo. Ito para sa iyo.
Oh, thank you.
<laughs>
Pasensya na po lang, alak talaga.
Wala po kaming
Ha?
Dadalhin ko naman sa akin ng ano, tawag mo, no?
naipa hinging alak na extra kay sa driver po ni Sir Leo at dahil
Kaya meron pa guys, ha?
Bawal, bawal
Sige.
<laughs>
ako sa sarili.
Ay, doon.
Oo.
selfie muna.
Baka uwi yun sa February.
Ano lang daw, si selfie, kasama ka sa background. Diyan ka lang.
Ay, sige.
Okay, salamat po.
Yun, thank you.
So, ha?
Yun ah.
Salamat.
Aba!
Hindi ka na magkakape.
Gising na ang baby ko!
Ba't na ako matraffic eh?
Basta yun ay yung suka ay magaan ko konti.
Gising na ang baby ko! Si Andres pa tulog kanina.
Yung lambanog ang alalayan mo mabigat.
Oh, magsushoes.
Sige.
Baka malaglag eh.
Magsushoes.
Pag may order ako, padala ko sa Tacloban, dadaan
Oh, sige.
Sige po.
ako sa'yo.
Apo.
Sige. Pag meron, wala na
Salamat!
Message.
naubusan na nga kami.
Oo.
Doon lang din kami nakuha sa probinsya.
Message po tayo.
Sige, thank you.
<laughs> Sige, salamat na.
Salamat po.
<laughs>
Daddy,
Ah, nagising na si Andres. Eh, ba't may hawak na tsinelas?
lalabas na din.
Akala may lakad. Oh no, gising na si Andres, my boy. Come on, my boy. Come here. Ilang oras ang tulog nito, mami?
Matagal din.
Mm-mm.
Kaalis na po.
Yes.
Thank you so much.
So, mami, ang bigay ni Sir Leo ay...
3K.
Wow, sobra din ito.
Oo.
May pasobra din po si Sir Leo. Parang ang halaga noon ay magkano?
1.5.
So, wala naman siyang bili, no? So, para kay Andres at kay Thomas.
<laughs> At kay Thomas.
Yan. Thank you so much, Sir Leo, sa iyong support sa aming suka. Kahit wala siya dito, ay katulad siya ni Ma'am Joanne, ng iba nating subscribers na nasa ibang bansa na umu-order para lang suportahan tayo kahit wala sila, binibigay nila sa kanilang family member.
Amen.
Thank you so much po.
You're so far and yet so near. Thank you so much.
Yeah. Salamat po. Once again din kay Ma'am Joanne na kanina lamang kinuha natin yung kanyang padala. God bless you more and more po. Ayan.
But as for me, I watch and hope for the Lord. I wait for God my Savior. My God will hear me. Micah 7-7 NIV.